Magandang magandang umaga po sa inyo, mga kapamilya. Ako po si Father Jhaw. Tayo na pong magkape't pandasal. Minsan sa misyon ko po bilang pari, hindi ko maubos maisip kung bakit kahit napakaliit lamang ng aking ginagawa, ay para bang napakalaking bagay na sa mga taong nakakasama ko. Minsan sa bilibid, may kinamusta lamang akong isang inmate, ang laki na po ng kanyang pasasalamat at yun daw ang pinakamagandang nangyari sa kanya sa araw na yun. Minsan naman, wala naman akong bagong sinabi sa aking homily. Eh may lalapit na tao at sasabihin, iyon daw ang kailangan niyang marinig sa araw na yun. Siyempre, ang mga karanasang ito ang nagpapaalala sa akin na ang Diyos ang kumikilos sa mga ganitong pagkakataon. Ako ay ginagamit niyang instrumento. Sabi nga ni San Pablo sa kasulatan, hinihigitan ng Panginoon ang anumang ating ginagawa, hinihingi o iniisip. Kumbaga, kukunin niya ang anumang ating gawain, babasbasan at isasauli ito sa atin ng sobra-sobra pa sa nais nating mangyari. Sabi nga, ibinibigay niya ito ng siksik, liglig at umaapaw. Ganyan magtrabaho ang Panginoon para sa atin. Mga kapamilya, ito siguro ang magandang gawin natin sa araw na ito. Iyon bang dalhin sa Kanya ang ultimong pinakasimpleng plano at gawain natin sa araw na ito? Opo, kahit kasing simple ng pag-aabot ng pamasahe sa jeep, kahit kasing simple ng pagngiti sa iyong kasama sa trabaho, kukunin niya ng Diyos, dadagdagan at lalagpasan upang maging malaking bagay na ikatutuwa ng ating kapwa. Amen.